Set my spirits free.
Yahweh El Shaddai.
Yahweh El Shaddai.
Set my spirit free.
God is good.
All the time.
Maraming palakpak, maraming grasya.
Yung isa kong pasyente, may bukol dito sa kilikili.
Amen.
Dito, ang laki, ganyan kalaki.
So, mga kapatid, mga gina, Ginoo ng Bagong Jerusalem, handa na po ba
Doon, sa talipapa.
Alam naman ang timpla niya, di ba?
tayo makinig ng
Buti nga ikaw, wala kang bukol eh.
Ano gawin?
Ha?
mensahe?
Ano yan?
Wala.
Uric acid.
Spirit yan.
Handa na po ba tayo makinig ng mabuting balita ng ating Panginoon?
Bumukol na. Ang bukol na yun?
Amen.
Ganyan kalaki.
So, huwag na po natin patatagalin. Akin na pong tawagin ang magpapahayag ng mabuting balita, ng mensahe ng ating Panginoon.
Magpapahayag ng hindi.
Ang walang dilit iba, ang ating ginang ng Bagong Jerusalem sa ating panahon at sa nababagong panahon. Walang dilit iba, Ginang Tess Escargot. Palakpakan natin ating banal Panginoon.
Ikaw muna ngayon ang step.
Yahweh, napakasorpresa ko talaga. Ama. Oh my God. So, bago pa man po ako magpanayam sa araw na ito, talagang pinasasalamatan ko sa Amang Yahweh. Laging nariyan ang gabay at patnubay niya, pangunguna niya, lalo na sa aking mga sakop talaga. <laughs> Habang tayo marami talagang tungkulin na ginagampanan, nariyan man yung mga pagsubok na pinahintulutan ng Diyos, pero talagang magaan lang.
Amen.
Oh, hindi na masakit.
Kaya sabi ko, Ama, wala naman po akong magagawa, lalong-lalo na sa karunungan, <laughs> sa iba pa ng mga tungkulin na inaatang mo.
Wala na. Eh, oh.
Sabi ko, pag ano, haharapin ko isa nating kapatid.
Magaling na yan.
Kapatid, mapagtatagumpayan ko kaya ito. Ay, bakit ba ako nagtatanong? Nagtiwala na nga ako kay Amang Yahweh.
Late pala yung relo ni Maring Nene.
Ibinigay ko na nga yung pagtitiwala sa kanya. Tapos naroon yung minsan pag-aalilangan, di ba?
Kanan ka.
Kaya bilang tao, talagang nariyan lagi ang yung kinakabahan ka.
Late yun.
<laughs> At saka kung minsan nag-aalanganin ka, gawa ng dahil iniisip mo, mahina ka, pero sabi ko, bakit?
Si Phil walang kakaba-kaba. Dapat si Phil na nagtutulik.
Binigay ko na ito sa iyo, Ama, inalay ko na ito. Bakit ba ako mag-aalinlangan? Bakit ba ako mag-aalala? Amen? Kaya ibinabalik ko ang mataas na paborit pasasalamat lagi kay Amang Yahweh dahil nariyan talaga siya na kahit papaano naman nagtatagumpay talaga dahil siya ang nangunguna.
Amen.
Pero kung aking saganang kaalaman, <laughs> saganang kakayanan, wala talaga akong magagawa. Pero ang Diyos na ating pinaglilingkuran, marami bang magagawa?
Amen. Amen.
Walang imposible.
Amen.
Amen. Malakas sa palakpak sa ating Diyos na buhay.
Ayan, ayan.
Talagang kay buti-buti ni Amang Yahweh at tayo ay palagi niyang tinuturuan.
Oh, buksan na ito mo.
Ito sinasanay, hinuhubog sa mga pagpapahayag at talaga ito yung panahon na tayo ay Kailangan makapag-impok na ng kayamanan doon sa kanyang kaharian.
Oh.
Yung inihanda ng ating Panginoon ng mga lantay na ginto, na mga lantay na silid sa bawat isa sa atin.
Amen.
Dahil may kanya-kanya tayong silid dito. Tayo ay mga estranghero lamang. At yun ang ating nararapat pag-impukan. Na sabi nga ng mga Pariseyos na ito at mga eskriba, sa araw ng pamamahinga, ang inyong Diyos, ang ating Panginoon, ay gumagawa ng mabuti. Ayaw nila yun.
Ayaw nilang gumawa.
<laughs> Ano kaya ang gusto nila? Amen? Ano ba ang gusto natin, mga kapatid? Yung kahit na may kailangan tulungan tayo, paglingkuran sa araw ng pamamahinga na yun, eh, di ba?
Pamamahinga.
Kailangan nandun na yung konsensya natin. Na sabi nga, nandun na yung super ego, yun ang umiiral sa atin, na yung mga bagay na iyan na mabubuti, na itinanim, yung mga binhi na yan ng pag-ibig, kababaang loob, yung mga bunga ng banal na Espiritu Santo, ay narito na yan.
Amen.
Dahil nananahan na si Kristo dyan. Hindi na kung kahit papaano, ilang taon naman tayo na naglilingkod na, inalis na yan. Unti-unti na nililinis ng Diyos. Bagamat may pa naman tayo nagkakasala, wala pa namang banal eh, di ba po?
Amen.
Sabi nga ng ating Panginoon, kayo, <laughs> brother, wag naman po.
Meron na, sister, nasa langit na.
<laughs> Na sila lang yun po. Kaya nga tayo ay pinapanalangin nila. May tagapanalangin na tayo doon. Amen, di ba?
Amen.
Para tayo naman dito, habang narito tayo sa lupa, nasa mundo pa tayo na nasa laman pa, kahit naman nariyan pa yung mga tukso ng pagkakasala, mapaglabanan natin ang lahat ng yan sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos, sa pangunguna niya, sa paghingi natin ng awa, tabag talagang hinihingi natin ito sa Diyos na tayo ay magkaroon na ng konsensya. Maawa tayo, hindi yung puro akin. <laughs> Di ba? Puro pakabig, hindi yung maging bukas palad tayo sa ating kapwa. Na naroon yung puso natin na kumikirot-kirot kapag nakakakita tayo ng kaawa-awang kalagayan ng ating mga kapwa. At tunay na lagi natin i-share yung mga blessings natin na yan na nararanasan sa piling ng Diyos. Dahil ito yung mabuting bagay. Tumutulong tayo doon sa abot ng ating makakaya, kahit kunti man lang yan. Kahit pagkain lamang yan, kahit isang face towel lamang yan na malinggit, <laughs> kahit kaliit. Pero naroon yung paggawa na natin ng kabutihan. Pinagsusumikapan natin na ito ang makita sa atin dahil yung mga liwanag na yan na nagmumula sa ating Panginoong Hesu Kristo, ay kailangan magliwanag tayo sa mga nadirimlan. Hindi yung mga nadirimlan, lalo pang madirimlan sa pamamagitan natin. Amen?
Amen.
Bagamat hindi pa man tayo perpekto, pangalan lang po yun. Pero nagsusumikap tayo na makagawa ng mabuti sa ating kapwa. Makapagbahagi ng mabuti, makapag Unawa sa mga pagkukulang nila at mapunuan din natin. Dahil tayong lahat ay sabi nga, magmahalan kayo, mag-ibigan, mag-unawaan, magpunuan sa isa't isa, magmalasakitan. Dahil ito ang turo ng Diyos. Amen? Hindi naman sarili natin ang dapat susundin at maparangalan dito, kundi yung banal na pangalan ng ating Panginoon. Dahil nakilala na natin siya at patuloy pa rin na nagpapakilala, patuloy pa rin na tayo ay mamalakaya ng ating mga kapwa-tao at maidala natin sila sa banal na paanan ng Diyos. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Ayaw ng Diyos na tayo ay maging palalo, maging tamad, lalong-lalo na sa ating paghahayo.
Yeah.
Hindi yung sumusunod tayo, wala tayong kagalakan sa puso, walang kalakip na pag-ibig, ang ating mga gawa ay walang saysay. Yung ating pagpapagal na yan, sayang lang, nagpagal ka pa, matulog na lang sana. <laughs> Tayo sa ating tahanan, di ba po? Dahil talagang nariyan, hindi naman natin maiiwasan na hindi natin maranasan sa ating buhay paglilingkod bilang mga alagad ng Diyos. Yung mga kapintasan, yung mga paghuhusga, pag-aalimura, yung pagbibintang, pagpaparatang sa atin dahil mga tao pa tayo eh, mahina pa eh, marupok eh. Kaya nariyan yung uunawain natin sila, hindi na natin sila papatulan. Ako minsan, ako talaga inaamin ko. Minsan pag punong-puno na ako, <laughs> nakakabitaw pa rin po ako ng hindi magandang pananalita. Pero agad-agad ibinabawi ko. Humihingi talaga ako ng kapatawaran. Sising-sisi ako bakit na nagagawa ko pa yung mga bagay na yun na nandito na ako. Di siyempre, mapipintasan noon si Lord. Hindi naman ako. Ako lamang na ako lang ang pagmamasdan at sasabihan ng hindi maganda. Ayoko naman yung ganon. Dahil ako pa ang magiging sanhi ng pagkakasala ng kapwa ko. Amen? Kaya pagsusumikapan lagi natin talaga na yung mga bagay na mabubuti, makita sa atin mga gawa, hindi sa salita lang, hindi sa nguso lang. Amen? Dahil ito yung kalulugdan ni Amang Yahweh para tayo ay sa kabila ng lahat ng yan, ay gagantihan naman ng Diyos yan eh. Amen?
Sinabi.
Eh, marami tayong maililigtas, hindi lamang mga kaluluwa, maging mga buhay. Dahil sa paggawa natin, pag-share natin ng mabubuting bagay na yan na natututunan natin dito sa kanyang mga love letter sa atin. Na tayo man ang nagpapatuloy sa panahong ito. Marami mang nagaganap sa paligid natin. Eh, hindi man tayo Pinaniniwalaan, okay lang. Ang mahalaga na paglingkuran natin sila ng buong puso at kababaang loob. Naibigay natin, naibahagi natin, i-share natin sa kanila ang mabubuting bagay na ito ang dapat. Ipinagpipilitan natin, ipinaglalaban natin ang ating mga pananampalataya kasi talagang ito ang nararapat. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos buhay. Tunay na, sabi nga, lahat ng sumasampalataya sa ating Panginoon, lahat tayo na nakiisa na. Tayo man ay kinatawan na ng ating Panginoon. Nung tinanggap natin siya sa ating buhay, eh, isa na tayo sa mga kaalagad noong unang-unang panahon na mga kamanggagawa noong unang panahon. Dahil sila ang nauna eh. Kumbaga, panahon nila yun, 10 ng kanyang mga alagad. Tayo naman po ngayon ang nagpapatuloy ng mga ginagawa nila. Eh, hindi tayo nagsasawa kahit na umulan o bumagyo man yan. Sabi nga, hanggat hindi nagliliparan ng mga yero na yan. Dahil ito yung kalooban ng ating Panginoon. Ito ang itinadhana sa ating, sa bawat isa sa atin na ito ang dapat gawin natin. Amen? Dahil lahat nga, sabi nga, ang lahat ng sumasampalataya sa ating Panginoon, eh, talagang makakamit din ang buhay na walang hanggan. Eh, yung paano kaya yung hindi naniniwala na may Diyos, na may Kristo. Amen? Paano yung walang pananalig?
Eh, problema yun, sister ng Diyos. Huwag mo nang problemahin yan.
Kaya nga po, brother. Kaya nga ho, kaya ipapanalangin pa rin natin sila, di ba po?
Opo.
Yun ang mabubuting gawa. Kasi yun ang gusto ng ating Panginoon Amang Yahweh na gawin natin at tunay na
I-pray mo lang. Huwag malaglag.
Lubusot din.
ipapakita sa atin ni Amang Yahweh na tayong lahat na nananalig sa ating Panginoong Hesus, ay tunay na hindi lamang biyaya at pagpapala sa ngayon ay makakamtan natin.
Dito ka.
Doon, dahil may kabilang buhay pa, doon makakamtan din natin yung mga reward ng Diyos sa atin, mga gawa. Amen? Dahil pangako niya yun eh. Na kung si Yahweh ang siya lamang inyong paglilingkuran, hindi lamang tayo dito maliligtas, kundi doon sa kabilang buhay. Hindi tayo doon maitatapon sa dagat-dagatang apoy na walang kamatayan. Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos pinaglilingkuran. Amen? Buhay ba ang Diyos?
Amen.
Amen.
Narito ba siya?
Amen.
Sa pagpapalaganap natin ng kanyang salita, lakipan natin ito lagi ng pag-ibig at kababaang loob. Lagi tayong hindi sumusunod ka nga, reklamo ka naman ng reklamo, ang dami mong sinasabi. O di, anong saysay nun na pagsunod mo? Para tayong mga nagkukunwari lang. May, ano po ba yun, tawag doon, mapagpaimbabaw. Mga Pariseo at Eskribas din, nagpaparisism din tayo sa mga pagkakataong iyon. Dahil ayaw ng Diyos yung inihahayag natin ang katotohanan. Dahil ito yung katotohanan para maraming maligtas. Marami din tayong maakay patungo sa banal na paanan ng Diyos. At tayo ang magiging instrumento ng Diyos upang sila rin ang mga nanamlay na pananampalataya nila ay mabuhay muli.
Amen.
Dahil ang ating Panginoon ay bumubuhay ng patay, hindi pumapatay. <laughs> Amen!
Mm.
Malakas na palakpak sa ating Diyos ng buhay. Diyos ko, ano pang mabrad? <laughs> Para nang sa ganon, kapag ang ating hiram na buhay ay manumbalik na o kaya kunin na ng Diyos sa mga pagkakataon na ito na ang ating oras, ay may nagawa tayo. Dahil kapag humarap tayo, kapag tayo ay hinatulan ng Diyos, oy, ano ba ang ginawa mo, Meli? O ikay nasa lupa pa.
Ito, nakaupo lang.
O, di ba?
Nakaupo lang ako.
Marami tayong masasabi. Hindi naman tayo nagpunta dito para magpaganda, magpa-sexy, maging, opo, <laughs> maging ano ba yan? Maging starring ng Set My Spirit Free o ano pa man. O, di ba?
Viral.
Marami akong natulungan kahit na ganun lamang. Dahil tatanungin tayo, haharap tayo, lahat tayo ay hahatulan. Siya ang hukom eh. O, di ba po? Pag tayo ay hinukuman na, eh kahit paano, may nagawa tayong mabubuti pang bagay. May naimpok na tayong kayamanan doon sa kahit man mag-umapaw yung mga buslo natin doon, okay lang. Dahil ito ang dapat paghandaan natin, yung kabilang buhay. Dahil may pangalawang buhay pa tayo doon sa piling ng Diyos ang dapat hangarin natin. Amen, mga kapatid. Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay. Yung walang hanggang buhay doon sa kabilang buhay, doon sa ganap na kasiyasiyang buhay, sa piling ng ating Panginoong Amang Yahweh, na makakasama natin ang mga angheles, mga santos angheles na nagpupuri na walang hanggan. Wala na doon tayong iintindi ng mga bayarin, ng mga kuryente, kung ano pa mga bills. Wala na tayong aalalahanin pa sa ating buhay, kundi ang magpuri na lamang At sumamba sa ating Diyos. Amen? Malakas na palakpak. Dahil sabi nga, kapag tayo ay gumawa ng mabuti, kapag tayo ay sumunod sa mga ipinag-utos ng Diyos, pagdating ng panahon na muling bubuhayin ng ating Panginoon sa second coming ng ating Panginoon, eh, tunay na tayo ay muling bubuhayin niya.
Pag dumating si Pia, pinakawalan mo eh.
Dahil may muling pagkabuhay kung ang ating Panginoon nga, sa pangatlong araw ng kanyang kamatayan, muling nabuhay.
Amen.
Amen? Diba? Dahil may naniniwala tayo at nagtitiwala na may muling pagkabuhay. Amen?
Amen.
Na ang lahat ng mga patay na gumawa ng mga masasama, na natili sa kasamaan, di ba po, brother? <laughs> Na talagang doon sila itatapon sa dagat-dagatang apoy. At tayo naman, kung tayo man ay nakasunod sa kalooban ng Diyos, na hindi tayo huminto sa paggawa ng mabuti, pagbahagi ng mabubuting bagay, sumunod sa kanyang mga ipinag-utos, sumunod sa kanyang kalooban.
Pasaway.
Kung yan naman ay nagampanan natin, tunay na tayo ay paparoon sa kanyang kaharian.
<clears throat>
At hindi tayo kakatok-katok doon sa pintuan.
Yung kasi sister, yung faith alone na tinatawag, ano, ito yung doktrina ng mga born again na sumampalataya ka lang ay maliligtas ka.
Opo.
Now,
Wala kang ginagawa <laughs> na mabuti.
ang kaligtasan ay bilang isang regalo ng Diyos, no?
Opo.
So, kaklaruhin mo kung yung kaligtasan ay regalo o isang gantimpala.
Oo. Ganting pagpapala. Dalawa po kasi ang kaligtasan, di ba po?
Opo, kasi, opo, diyan ngayon nagkakaroon ng malaking pagkakaiba. No, kailangan pagtatalakayin mo yung salbasyon, maunawaan natin na meron palang regalong kaligtasan at meron palang gantimpalang kaligtasan na ibinibigay ang Diyos.
Opo, at saka may ganting pagpapala. Kasi yung, di ba po brother, yung ganting pagpapala, may reward yon sa ginawa na mabubuting bagay.
Opo, reward yun. Oo, kasi nakagawa ka ng kabutihan eh.
Habang ikaw ay naririto pa. Opo, sa kapwa mo.
Kasi hindi ka naman makakagawa ng kabutihan
Kung hindi sa tulong.
kung wala sa'yo ang Panginoon.
Opo, kung hindi sa tulong ng Panginoon.
Opo, hindi ka makakagawa ng kabutihan. Isa lang ang sasabihin mo eh, kulang.
Opo.
Lahat kulang, no? Ganun po ang mangyayari, no? Pero kung nasa iyo ang Panginoon, susubo mo na lang, isi-share mo pa.
Bibigay mo pa, opo.
Yan ang tinatawag nating ano, yung self-denial.
Lilimutin mo ang iyong sarili at aalalahanin mo, opo, yung kapwa mo lagi.
Oh, parang nanay, di ba? Oo, gano'n. Oo.
Kaya nga tayo gumagawa ng ganito, nagsusumikap tayo magtiyaga, magtiis, magsakripisyo para sa kapakanan ng iba.
Oo, na pagdating ng panahon, matanggap mo yung gantimpala.
Opo. Ting pagpapala.
Ganun po yun.
At yung
Na siyang kaligtasan, bahagi ng kaligtasan.
opo, isa sa kaligtasan ng Diyos.
Ganun po yun. Opo.
Isa sa uri ng kaligtasan ng ating Panginoon.
Oo, kasi baka mamaya, Ma-misinterpret, no? Kasi nga, marami nagpapalagay, no, na pag gumagawa ka ng mabuti, ligtas ka na. Kaya hindi na nila kailangan si Kristo.
Siyempre ho, kailangan pa na natin.
Oh, gano'n. May mga taong gano'n eh. No? Basta sila, ang kanilang ano, lalo na yung mga humanistic, no? Eh, nag-iisip sila ano yung mabuting magagawa nila sa kapwa. Pero maliban doon, wala na. Ano po yun? No?
Kailangan manatili po sa ating puso ang ating Panginoon. Manahan dyan.
Oo, dapat nga ganun eh.
Kasi yung udyok ng Banal na Espiritu Santo, yun po ang makakagawa tayo ng mabuti, magiging gabay natin sa ating paglilingkod.
Mm.
Dahil kung ating kakayahan bilang tao, di ba po, Brad?
Dalawang bansa na, no? Kung ating napakinggan yung mga balita, dalawang bansa na yung Kristyanismo ay sinusunog nila. Yung ano, yung mga Chinese, pangalawa, yung mga sa India. So pine-persecute nila ngayon ang mga Kristiyano. Sa takot nila na yung kanilang mga members, na yung kanilang mga citizens ay mag-Christian. Kaya ang ginagawa, inuunahan na. So pine-persecute na nila yung mga Kristiyano sa kanilang lugar. So pinapaalis nila ang mga Kristiyano sa kanilang mga lugar sa pagkatakot nila na mawalan sila ng mga members.
Members. Ibig sabihin, may diskriminasyon.
Oo, parang nung panahon nga ng ano eh, ng mga Israelita, bawal bawal si Jesus.
Discriminate nila po. Kaya nga po, ganun na ang ano nila dito eh.
Bawal ang mga alagad.
Kasi minamanmanan nila bawat kilos ng ating Panginoon.
Kaya nga wala pa nung freedom of religion eh.
Opo.
Eh, kaya nga ewan natin paano mangyayari.
Di ba po, brother, yung kay Dimas, eh, sumampalataya siya kay Jesus, kaya siya naligtas.
Opo, sumampalataya.
Iyon ang regalong kaligtasan, di ba po?
O yun ang regalong kaligtasan.
Regalo. Kasi sumampalataya siya, nagtiwala siya sa kapangyarihan ng ating Panginoon.
Oo. Hindi siya nakapaglingkod bilang isang Kristiyano.
Opo. Kahit hindi man siya nakapaglingkod, pero sa oras na yun mismo, nanalig at nagtiwala siya at nanampalataya siya sa ating Panginoon.
Oo. Hindi. Ang tawag doon ay ano, yung last contrition.
Yung tinatawag na yung last contrition, yun ay pagsisisi ng isang naghihingalo.
Kasi oras na mismo. Opo.
Oo, or
Kaya nga po, di ba, sa kumpisal ng mga naghihingalo.
oo, pangungumpisal ng isang anak ng Diyos.
Opo, isang anak ng Diyos.
Yun, last contrition.
Sa mga nag-aagaw buhay na.
Oo, mga nag-aagaw. At hindi naman, hindi lahat ng tao, hindi mo pwedeng ikatwiran na, ay nako, eh okay na ako magpakasama kasi bibigyan naman ako ng Diyos ng pagkakataong magsisi eh.
Opo.
Hindi.
Ay, paano kung hindi na?
Kaya nga po,
Tapos aksidente ka, o paano ka makakahinga?
opo, hindi lahat ng tao ay nagkakaroon ng ganong pagkakataon.
Di ba? Pagkakataon. Kaya nga po.
Ganun po siya, no? Kaya nga, yung last contrition ay isa yun sa mga biyaya ng Diyos na pinagkakaloob sa mga tao. Ganun po. Pero hindi lahat binibigyan nun.
Nabibigyan nun. O, di ba po? Kasi katulad nga nung aksidente sa dagat, nalunod bigla yung barko, nalunod yung ano nila, bangka.
Oo.
O, hindi mo naman alam kung anong mangyayari sa'yo pag lumabas ka na.
Oo.
Kung sa bahay nga lang, minsan natatamaan ka ng bala.
Nagulat ka na lang, patay ka na.
O, opo, di ba? Wala namang pagkakataon na makahingi ka pa kasi patay ka na kaagad.
Nangyayari yun eh.
O, di ba? Kaya talagang ay buti-buti ng Diyos dahil ngayon pa man na may kakayanan na tayong gawin pa ang lahat ng iyan, ibinibigay niya na sa atin. Ito anak ang dapat mong gawin, di ba po?
Mm.
<laughs> Buti na lang binigyan pa tayo ng pagkakataon na, oy, ikaw, ang lambot ng oh.
Yun ang ano, yun ang sinasabi ng konsensya.
Opo.
Yung sinasabi mo, ito anak ang dapat mong gawin, konsensya mo yun.
Mm-hmm. Kasi
Wala sa iyong konsensya, oo, bumubulong yaw, anak, ito yung dapat mong gawin.
yun na po ang umiiral. Opo.
Ibinubulong ng konsensya yun. Pero yun, yun ang tinig ng Diyos na nasa iyong puso.
Amen. Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay, di ba?
Yan.
Marami tayong natututunan dahil ito yung pagkakataon ng ating mga pag-aaral sa mga bagay na mabubuti na binibigay ng Diyos yung pagkakataon yun, mga panahon na yun. Dahil hindi natin pwedeng pangunahan ang ating Panginoon dahil mahirap.
<clears throat> Tubig ko daw dito, wala yan. <clears throat>
<laughs> Tao lamang tayo, wala tayong maraming alam.
Hindi.
Eh, ang Diyos, si Amang Yahweh, ang ating Panginoong Amang Yahweh, alam niya ang lahat. Di ba? Alam niya ang laman ng ating mga puso't kalooban. Wala tayong maililihim sa Kanya. Bilang niya ang ating mga buhok.
Dalihan mo bumili kung may bibili ka. Bibili ka ba?
Kaya mahirap na maging magdunong-dunungan tayo. Hingin lamang natin lagi ang Kanyang gabay.
Hindi. Okay lang yan.
Ano yung sinabi mo na?
Kapangyarihan ng Banal na Espiritu Santo at tunay at tiyak na tayong lahat ay magtatagumpay.
Wala ka din.
Amen? Malakas na palakpak sa ating Diyos na buhay.
Doon sa ano?
Kaya nawa, lagi tayong mag-aral sa kanyang salita at pagsumikapan din natin.
May
Ako nga, minsan hindi lang ako makapagnilay. Pero sabi ko, Ama, hinihingi ko naman yon na maging mababa ako lagi kung saan lang ako pwede, Ama. Bigyan mo ako ng pagkakataon para ito naman ang maipapamana ko sa aking mga sakop at maipaglalaban ko yung aking pananampalataya sa kanila.
Ewan ko na, wala naman, hindi naman malingki. Ano
Mapatunayan ko, ako, tingnan mo, nagpapatherapy ako, ganito, o ganyan, ganyan,
wala mo naman sinabi kanina.
Hindi na lang naisip nila, hindi na ako makalakad.
kagabi, tawa na tawa nga. <laughs> Tawag tinitherapy.
Wala daw sinabi.
Aray, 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 sabi, ako, tingnan mo, wala na akong aray-aray na marami.
Dapat nagsabi ka sa akin. Ako pumunta sa mga
<laughs> Kaya nagjo-joke-joke kami kagabi, sabi na Ate Tess, kaya tuloy, ayaw niya magpa-therapy ng ano, kasi hindi, ano lang yun eh, tinatawag lang siya.
Wala nang gagawin. Ano yung tawag?
<laughs> Mangyari.
Tayo.
Kaya, para gumanda siya, numipis yan. Ako, tingnan mo ako kahit manipis ako.
Ay, para sana sa
Mayroon pa naman akong aray konti, pero hindi yung ano, titikman-tikman mo lang yun.
Soft drink. Gusto mo mag-ice cream na lang sa'yo.
<laughs> Eh, di ba?
ano,
Kahit papaano na i-share natin yun, hindi nila alam na hinuhumilyahan mo na siya.
yung tanda mo, yung mga kamalamig.
<laughs> Sa maraming karunungan ng Diyos na ito pala yung pamamaraan ng Diyos.
Ay, sister, hindi po homily po yung ginagawa niyo.
Walang tinapay sa inyo.
Ay, ano po yun, hindi, naisishare, <laughs> oo nga po, naisishare ko yung karanasan ko sa kanya.
Kasi yung homilya, sa misa po yun. Baka, kasi baka maipares nila yung ginagawa mo sa ano ng pare.
<laughs> Humilya man ano sasabi ko, brother, ano ba yun? Kumbaga, naisishare ko yung naibabahagi ko.
Ini-evangelize mo.
Opo, nai-evangelize ko.
Oo. Huwag mo sasabihin hinuhumilya dahil, oo, para ka baka tawagin kang padre.
<laughs> Para tuloy ako, pare. Kaya natatawa talaga ako kagabi. Kahit na pa-joke-joke yung pagsalita ko sa kanya, malaman. Pero ang bida doon ay si Amang Yahweh at si Lord. O, di ba? Hindi niya halata. <laughs>
Pwede mong sabihin payo, gano'n.
Pagpayo ko, opo.
Or ano, payo, tagubilin, gano'n.
Pag-share ko ng aking karanasan, opo. Bakit ba naman kasi nasasabi ko, <laughs> natitensyon na naman.
Oo, huwag mo sasabihin.
Kaya kay buti-buti talaga ni Amang Yahweh at maraming salamat.
Kasi marinig ka ng pare, baka magagalit sa'yo yan.
<laughs> Maririnig. Maraming salamat, Ama, sa hapong ito dahil masurpresa ka talaga, Amang Yahweh.
Naka-ano tayo? Naka-live.
Kunti man ang naibahagi ko na karunungan, kaalaman, eh, dadagdagan mo pa ito, alam ko, <laughs> Amang Yahweh. Maraming salamat.
Thank you po.
<laughs> Ay, nako.
Amen. Palakpakan natin ating Panginoon.
Ano pa kayo? Hindi pa.
Napakaganda po na binahagi ng ating kapatid na yun nga sinasabi natin na bawat atin natin.
Oo, umpisa naman.